Si Marcos Jr. ay beyond redemption. Hindi natin masisisi ang Kingdom of Jesus Christ sa kanilang panawagan na bawiin ang suporta ng mamamayang Pilipino sa kanilang pangunguna upang patalsikin sa poder si Marcos Jr. sa pagkakaisa ng mamamayan. Sapagkat ngayon, habang nagsasalita kami, nakahanda na po silang wasakin ang mga gate at pribadong compound na ito. Nakahanda silang gumamit ng dahas at kapag may tumutol, hindi lamang nila pupusasan at ikukulong kung hindi posible nilang barilin at mananagot na lang sa korte kung may mananagot. Labis-labis po ang pananagutang kriminal ng Marcos Jr. government. Ginawa niyang private army at walang sinusunod na batas ang Philippine National Police, partikular sa Davao. Ginawa niyang laboratorio ng martial law niya ang Davao para lumpuin at paralisahin hindi lamang si Pastor Quiboloy, ang Kingdom of Jesus Christ, ang SMNI, kung hindi ang tinitingnan niyang threat sa kanyang pananatili sa poder, ang pananatili ng Vice Presidente bilang actively supported ng mamamayang Pilipino, si Vice President Sara Duterte at ang former President Rodrigo Duterte. Ang lahat ng ito ay dahil sa ambisyon ni Marcos Jr., ng asawa niya at ng pinsan niya na hindi na bumaba sa poder lagpas sa 2028. At ngayon pa lang, pinupundar na nila ang haligi ng pagsasamantala at pananakop sa poder. At isa sa kanilang unang sinubukang gawin ay ang paggamit ng abusado at iskandalusong poder ng Estado laban sa Kingdom of Jesus Christ at kina Pastor Quiboloy. Kaya marapat lamang at napapanahon na ang pagtindig ng buong kapanaligan at kasamahan ng Kingdom of Jesus Christ, mga mananampalataya nila at mga supporters sa buong daigdig, buong bansa, at pati sa naniniwala sa SMNI, sapagkat kami ay naniniwala, ako personally, at malamang marami din sa kasamahan ko sa panel na ito, si Marcos Jr. ay beyond redemption. Si Marcos Jr. ang pinagmumulan kung bakit mayroong mga abusado at walang kinikilalang batas at naghari-harian na mga alipores niya, kagaya ni Tambaluslos Abalos, DILG pa naman na sekretary, na sermonan ng kapwa-abogado niya sa harap ng Senado, magpapalusot pa at pananindigan pa niya ang kanyang iligal at wala sa batas na mga konsepto ng pamumuno ng kanyang opisina, partikular sa pag-supervise sa PNP. Kaya si Corporal Marbil, na siyang itinalaga nila ni Marcos na pinuno ng chief ng Philippine National Police, at sina Torre, itong patrolman Nick Torre dito sa Davao ay walang kinikilalang batas. At ngayon, habang kami nagsasagawa ng press conference, ay naghahanda si Torre Kasama ang armadong mga pulis niya, lulusubin ang mga compound ng Kingdom of Jesus Christ, mga sibilyan na nakatira dito, kabataan, kababaihan, at wala silang sasantuhin. Gagamitan nila ng baril at nakahanda ang ilang mga granada upang ito itanim na kunwari may mga explosives at armado sa loob ng compound para bigyang matuwid ang paggamit ng dugo at karahasan. Pangalawa, hindi natin masisisi ang Kingdom of Jesus Christ sa kanilang panawagan na bawiin ang suporta ng mamamayang Pilipino sa kanilang pangunguna upang patalsikin sa poder si Marcos Jr. sa pagkakaisa ng mamamayan. Sapagkat ngayon, habang nagsasalita kami, nakahanda na po silang wasakin ang mga gate at pribadong compound na ito. Nakahanda silang gumamit ng dahas at kapag may tumutol, hindi lamang nila pupusasan at ikukulong kung hindi posible nilang barilin at mananagot na lang sa korte kung may mananagot. The breakdown of rule of law and the proliferation of mindset of lawlessness is because among the PNP of the presiding officer nila, walang iba kundi si Marcos Jr. na walang alam at kinikilalang batas kundi ang kagustuhan na mag-control ng puder at kayamanan the way naganap ito sa panahon ng kanyang ama nung lumang martial law na pinatalsik at pinalayas din ng mamamayan. Pangalawa, ngayon po, habang kami nagsasalita, nakahanda po ang kanilang blaring equipment. Patutunugin nila habang nagdarasal sa compound ng Kingdom of Jesus Christ ang napakalakas na tunog upang madisorient ang mga tao at kasabay nito ay ang paglusob o ang paghagis ng mga tear gas at smoke dispersal ng mga canister upang palabasin nila na nagkakaroon ng iligal na mga barikada ang mga tao sa loob ng compound na ito. Very typical sa mindset ni Torre na tinatawag niyang Waco cult, na parang Waco, Texas, doon sa mga namatay at pinatay sa Waco, Texas na mga religious sect. At ito ang kanyang gustong gawin dito sa Davao.